Taong twenty twelve nang magsimula ang proyektong Halal Goat Raising sa A R M M. Dito, maraming mamamayan ang nabigyan ng pagkakataon na mapabilang sa mga kooperatiba na naging benepisyaryo ng programa. Ngayong twenty fourteen, base sa accomplishment report ng Department of Agriculture and Fisheries o D A F A R M, umabot na sa kabuang one thousand one hundred forty-eight ang bilang ng mga kambing ang naipamahagi sa mga probinsya ng Maguindanao, Lanao del Sur at Tawi-Tawi. Ang bayan ng Parang sa probinsya ng Maguindanao ang isa sa mga nabiyayaan ng proyektong ito. Pinaliwanag ni Municipal Agriculture Officer Akilan Manko ang pagpili ng benepisyaryo ng programa.
The prospective beneficiaries had undergone series of trainings. As a matter of fact, they were required to submit their uh, re-entry plan after the training. Tinawag natin ito na halal kasi chemical free, no? Isa na yung consideration. So when it comes to the uh, feeding, yung mga feeds na gagamitin natin, there is no uh, chemical uh, fluid, no, in uh, feeding. Yung available doon na uh, pagkain nila, feeds na talagang uh, walang nakakasagol uh, na yung uh, chemical.
Ang Parang ay mayroong labindalawang mga kooperatiba at kabilang dito ang Mariga-Lupa Farmers Producers Cooperative ng Barangay Guiday T. Biruar ng Parang Maguindanao. Binubuo ito ng dalawampung miyembro na ibahagi sa kanila ang dalawamput dalawang mga kambing. Hindi man biro ang pag-aalaga ng mga kambing, pero sa mag-asawang Thong at Annie Budi na parehong benepisyaryo ng Halal Goat Raising Program, isang malaking biyaya ito para sa kanilang pamilya.
Bago tayo nagkambingan, uh, training tayo ng J I C A about sa pag-alaga ng kambing. Eh, siyempre, bago tayo magkambing, kunin mo natin ang yung disadvantage, advantage na mangyari sa pagkambing. At kung hindi mo alam yan, magkambingan ka na medyo mahina ka rin sa pag-alaga, huwag ka na magkambingan. Kasi yung kambing, parang, parang bata mo rin yan. O, kaya kung hindi mo alagaan mabuti, hindi rin mag-growth ng marami.
Itong kambing ba, talagang nakakatulong ito sa amin kasi hindi na maka-exam yung anak ko. Field trip nila pa doon. Magbayad pa sila ng five thousand. Kambing lang talaga ang nakatulong sa amin.
Mula pa man noon hanggang ngayon, bahagi na ng pamilya ni Thong ang pag-aalaga ng mga kambing. At ngayong isang pagkakataon na makatanggap ng suporta mula sa gobyerno, lubos ang kanyang naging pasasalamat.
Uh, sustento na po kami yun. Parang sukor na kami sa ganitong binigay ng gobyerno sa amin.